Grade 6 Atrium.
Siyempre, kasali naman.
Napindot ka din.
Sa ating kagalang-galang na Schools Division Superintendent, Dr. Susan S. Coliano, CESO 5, sa ating Assistant Schools Division Superintendent, Ginoong Fernando Macaraig, sa ating delikado at magandang Chief ng Curriculum Implementation Division, Dr. Analiza F. Abulo, sa ating masinop at mapagmalasakit na Public Schools District Supervisor ng South 1, Ma'am Marjorie B. Batan, sa ating mapagkalinga at masigasig na punong guro, Ginoong Apollo C. Sabello, sa lahat ng masisipag at matiyatiyagang guro at kawani ng Julian B. Meliton Elementary School, sa ating ginagalang na panauhing pandangal, Ginoong Cesar R. San Vicente, sa aking mga kapwa magsisitapos, at higit sa lahat, sa ating mga magulang at tagapag-alaga. Isang taos-pusong pagbati ng pasasalamat at pagmamahal po sa inyong lahat. Ngayong hapon, hindi lamang natin ipinagdiriwang ang ating pagtatapos sa elementarya, kundi pinapasalamatan din natin ang bawat taong naging bahagi ng paglalakbay na ito. Mula sa aking unang araw sa paaralan, kung kailan ako'y punong-puno ng kagalakan sa tuwing pumapasok at nakikihalubilo sa aking mga guro at kaklase. Hanggang sa araw na ito na puno ng pangarap at pag-asa para sa hinaharap. Naalala ko pa noong ako'y nasa unang baitang, ang aking karanasan sa unang patimpalak ng spelling bee. Kahit na hindi ako napili noon, iyon ang simula ng aking determinasyon na mag-aral at magsikap. Teacher Irma Banzuela, ikaw ang unang naniwala sa aking kakayahan at naging inspirasyon upang huwag sumuko. Ang bawat pagkatalo at tagumpay noon ay naging pundasyon ng aking pagtitiyaga at pagsisikap. Lubos kong pinapasalamatan ang lahat ng aking naging guro mula kinder hanggang grade 6. Kay Teacher Cecil Perez at Teacher Joan Dineros, Na nagturo sa akin ng katapangan. Kay Teacher Diane Jocson at Teacher Jezabel Pilineo na nagbigay daan sa paghubog ng aking talento sa pagsasayaw. At kay Teacher Sulpicio de la Trinidad at Teacher Miriam Oropesa na nagtiwala sa aking kakayahan sa araling panlipunan. Sa mga gurong sina Teacher Sheila Beria at Teacher Richie Saragosala, ipinakita ninyo sa akin ang halaga ng pamumuno. At kay Sir Joe Marie M. Tan, na nagbigay ng gabay at pang-unawa. Hindi ko rin malilimutan sina Teacher Vern Sinogba at Teacher Marilyn Tusok na nagsilbing gabay namin sa City Meet at Regional Meet. At kay Teacher Miriam Alamer na paulit-ulit na nagpapaalala na huwag sumuko. Sa ating mahal na punong guro, Ginoong Apollo C. Sabello, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at malasakit. Hindi ko rin malilimutan ang aking pamilya. Kay Dada na palaging nagsasabing, "Kaya mo yan, Noy." At kay Mama na laging nagpapalakas ng loob sa akin. Ang bawat payo at pagmamahal ninyo ang naging gabay ko sa bawat hakbang patungo sa tagumpay. Ang mga medalya kong ay handog ko sa inyo, sapagkat kayo ang aking tunay na inspirasyon at lakas. Ngayong araw na pagtatapos, ipinagdiriwang din natin ang ating pagiging bahagi ng henerasyon ng pagkakaisa kaagapay sa bagong Pilipinas. Ang temang ito ay higit pa sa mga salitang magandang pakinggan. Ito ay isang paalala na sa gitna ng mga pagbabago at hamon ng ating panahon, ang pagkakaisa ng kabataan ay susi upang maisulong ang isang mas maunlad, mas makatao at mas may pagmamalaking Pilipinas. Bilang mag-aaral na sasabak sa junior high school, may ilang mahalagang bagay tayong dapat tandaan upang tayo'y maging kaagapay sa pagbuo ng ating bansang Pilipinas. Una, matuto tayong makinig sa opinyon ng iba. Ang pagkakaisa ay nagsisimula sa paggalang. Hindi kailangang pare-pareho tayo ng paniniwala, pero kailangang marunong tayong makinig, umunawa at rumespeto sa ating kapwa.
Pangalawa, maging responsable sa maliit na paraan. Magsimula sa simpleng gawain, pag-aral ng mabuti, pagsunod sa alituntunin, pagiging tapat sa pagsusulit, at pagiging mabuting kaibigan. Ang maliliit na gawaing ito ay may malaking ambag sa pagkakaroon ng disiplina at kaayusan sa lipunan. Pangatlo, magtulungan, hindi maglamangan. Sa halip na kompetisyon, piliin natin ang kooperasyon. Tulungan natin ang isa't isa sa aralin, sa mga gawain sa paaralan, at paglutas ng problema. Sa pagtutulungan, mas mabilis nating mararating ang tagumpay. Pang-apat, pairalin ang malasakit at kabutihang loob. Kung may kaklaseng nangangailangan ng tulong, abutin natin sila. Kung may nakikitang hindi tama, itama natin sa maayos na paraan. Tayo ang henerasyon na dapat maging ehemplo ng kabutihan at malasakit sa kapwa. At panglima, manindigan para sa tama. Sa panahon ngayon, mahalagang marunong tayong tumayo para sa katotohanan at katarungan. Kahit mahirap, kahit tila tayo lang ang gumagawa nito, ang tunay na pagkakaisa ay hindi bulag na pagsunod, kundi matalinong pagkilos tungo sa kabutihan ng lahat. Huwag nating kalimutan na ang pagtatapos ay hindi katapusan, kundi simula ng bagong yugto. Hindi natin kailangan maging perpekto upang magtagumpay. Ang kailangan lang natin ay tiyaga, tapang, at matibay na pananampalataya sa Diyos. Sa bawat hamon na ating haharapin, tandaan natin ang sinasabi sa Lucas Kapitulo 18, bersikulo 1, "Manalangin at huwag mawalan ng pag-asa." Kapag tayo'y nadapa, naroroon ang bagong pagkakataon upang tayo'y muling bumangon at mas lalo pang humubog sa ating pagkatao. Sa aking mga kapwa mag-aaral, huwag kayong matakot subukan ang mga bagong bagay. Sa bawat pagkadapa, naroroon ang bagong pagkakataon upang tayo'y muling bumangon at mas lalo pang humubog sa ating pagkatao. Sa pamamagitan ng disiplina, respeto, pagtutulungan, makakamit natin ang mga pangarap at maisusulong ang pagbabago, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa buong bayan. Muli, ako po si Carl Gio O. Navea ng JBMES Batch 2025, taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng naging bahagi ng paglalakbay na ito. Sa ating mga guro, pamilya at mga kapwa mag-aaral, ang araw na ito ay patunay na sa pagkakaisa, walang imposible.
Mabuhay ang kabataang Pilipino! Mabuhay ang henerasyon ng pagkakaisa! Maligayang pagtatapos sa ating lahat!
Thank you so much for sharing your stories behind this remarkable success. And now, the most significant moment.